Slain.
Ha? Yung parang nanay ko.
An enemy has been slain.
Ayan lang. Ano niya? Plano niya para.
Attack the turtle. An enemy has been
Kami mga nagpa para makapapalay na.
Ay, gago, sorry. Gagi.
Gather at the turtle. Slain an enemy.
Patay lang.
Ult is not ready.
Ano ito? Ah, nasetan na ako, par. Tulungan nyo na ako.
Killing spree.
Hindi nakapatay pa ako. Kanina na. Wala, hindi nabot to. Sana mabot.
Retreat from the Lord. Slain Lord.
<laughs> Dahil na daw. <laughs> Sayang. <laughs>
Enemy rampage.
Kaya pa namatay dun.
Enemy unstoppable.
Uh.
Shut down. Under attack. An enemy has been slain.
Hey, bar. Bakbakan mo, hindi ako alis, bar. Bakbakan mo, hindi ako alis. Sige. Bakbakan mo. Hindi ako alis, bar. Bakbakan mo. Mas bigas-tigas pa itlog ko.
Has been slain. Launch.
Tara na. Ang malalaking nilalang. Bar.
Double kill.
Nice one.
Nawala.
Shut down.
Sus! Tangina mo.
Ayan. Tayo mo na yan.
You have slain an enemy.
Hmm. Ulti mo agad. Ulti mo.
Layo pa ba? Wala pa.
Wala pa? Di kita mo, di kita mo. Sabihin mo kung anin ko na. Ito na.
Launch attack.
Ah.
Papain
Nice one sa akin.
An Four.
Lagi naka, tara. Abangan tayong dalawa. Ang napatigasan ng bayag. Uy. Walang uwian. Ang ina mo.
Uy, tatakbo ka ba? Tatakbo pa yung nila.
Ang ina ka.
Tatakbo dyan. Uy.
Ang ina ka.
Launch attack.
Yun na. Putang ina mo.
Slain. You have slain an enemy.
Hmm.
Launch attack.
Ug, tinalunan pa.
Sabi ko, sabi ko na nga mag-isip lang talaga. Lang na lang ito yun.
Hindi mo, hindi mo patay, gagi.
Uy, huwag ka lang mga lamo lalabog na sa loob.
Victory!
Puta kami nakapak. <laughs> Diin diin eh. Puta.
Ako talaga nagpanalo ba?
Buo, buo yung ano par. Par.
Ako pa rin, ako pa rin talaga nagpanalo par. Nandiyan na para.
Par.
Ah.
Yung buo yung ano, yung mga buo pag
Pasensya na par kung di ka may M V P ngayon ha. Kaya mo na, minsan lang naman. Minsan lang naman.
Hindi na par. Hindi na na to ito par.
<laughs> Stainless ang puto.
Stainless ako dito pero par grabe yung grabe yung ano ko dito par.
<laughs>
Ako, ako nakapanalo dito par eh.
Pasensya na par kung di ka may M V P pag na... Ikaw ba?
Hmm.
Sorry ah. Hina mag-M M at tank. Buno, bano naman. Mas magaling ba ako mag-send? Pa, angas ba?